Pag ginatibak ko, no? Tagaon.
Kita nyo mga brad, idol yan oh. Cobra oh.
Piling tagaon.
Hmm. Uy, na, bu makabuhi. Mabubuhi niya.
Ay, ayan na!
Mga idol, may ahas daw nakita dito na cobra. Nag-away na cobra. Pupunta namin. Kung nandyan pa. Kung nandun pa. Sa area. Saan ang pispan?
Sige, kung parang hiway, no? Oh, sige.
I don't know.
Ay, kapag ako.
Ha?
Kuya pa.
Tubay no. Ayun.
Kuya nagahit na na.
Ayun oh. Dakurong ahas oh.
Adito yan nag-away. Adito.
Ayun oh, cobra. Puta, dagkurong cobra to. Away. Mga idol.
Adito yan yan, no? Kabago.
Ayun oh, cobra mga. Oh, yan oh. Yan oh.
Uy, buhay na. Ay, nino, ipiga. Isang na baga.
Oh, kakagato na oh. Kinao na oh.
Ikadik ibagay katiraw. Yung kadigod ang nang
Cobra yan oh.
yakaon para nila. Ano ay piga?
Cobra, cobra. Oh. Cobra, cobra yan. Yan oh. Bakbakan talaga oh.
Ay, daog na yung kuan.
Kapit niya sa doo. Daog na, talo na isa. Kanina pa daw yan eh. Yung mga brad oh, idol. Cobra.
Sa buko.
Cobra yan versus di natin kasi walang ulo oh. Kina, naka, naka ano na yung anong cobra, ng ngipon ng cobra, nakabao na.
Naka, ano na?
Ang haba ng buntot ng cobra hanggang doon oh.
Pag ginatibak ko, no? Tagaon.
Kita nyo mga brad, idol yan oh, cobra oh.
Piling tagaon.
Hmm.
Kanang ni naman bagay sa doo.
Uy, na, bu, makabuhi. Mabubuhi niya.
Ay, ayan na!
<laughs> Puta. <laughs> Tupas yung sado. Ayun na.
Pagkita, oy! Ayun yan.
Ano yung tatay? Andito na yung isang cobra haras oh. Ayun na cobra oh.
Sige, buki, magmatiga uli.
Ayun na cobra, uwi na. Nagsakat sa bukid. Ayun na. Ayun na cobra. Ang isa, yung binanatan, andito oh, pahinga oh. Ah, pagod, pagod na pagod yan oh.
Tigbak yan.
Ayan na, andito.
Matigbak na yan.
Andito.
Ayan na, ayan na! Tigbak na!
Tayo na.
Mga sila ay
Kakaunon talaga siya. Kakaunon. Kawawa man. Wala na yung ano. Cobra, naka ano na yung cobra doon oh.
Kaya kutukod, mga sa talaga, ano mga ngwan?
Nakatakas na yung cobra. Na isa. Doon oh.
Kaya nakuha nyo ng madadaog.
Ha?
Kaya kaya nakuha nyo madadaog. Na grande.
Wala na. Doon cobra, doon umakyat oh. Hamak mo yan. Ah, dito may dakurong butas to dito.
Gaya pa ba no?
Kita nyo idol, cobra. Lukso akong kaibahan. Kasama ko lukso.
Kabo.
Ayan yung kiyang apak dito sa ano, apak niya na sa buta. Lukso siya ay walang ano. Ayun oh.
Kaya ba nasi ba kakasabay kita mo nila?
<laughs>
Ay, kung maglukso ka man.
Ayan na yung isa.
Ay, iba man.